Hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter one thousand one hundred. Talagang inaabangan nga natin ang chapter na to dahil sa napakagandang numero. At ito nga rin yung pang isang daang chapters na nireview natin dahil sa nag-umpisa nga tayo sa chapter one thousand. Inaasahan nga natin na natapos na yung flashback sa chapter one thousand ninety-nine, pero hindi pa nga rin mga tol dahil sa magpapatuloy pa nga rin sa chapter na to. Pang-anim na chapter na ata to, pero anyway, syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter one thousand one hundred, wala pa ang naibigay na title, pero related nga raw ito sa ginawang sulat ni Kuma na mababanggit natin later on. So ang unang nilalaman ng spoiler eh patungkol kay Saturn, at nakita nga natin sa last chapter na nalaman niya yung naging pag-uusap ni Doctor Vegapunk at ni Kuma. Kapalit ng paggamot sa malubhang sakit ni Bonnie, eh pumayag nga si Kuma na gawan siya ng clone ni Doctor Vegapunk. Maganda nga ang layunin ng matanda sa usapan nilang yan, yun nga lang nalaman ito ni Saint Saturn. At dito sa spoiler eh sinasabing pinersa nga raw ng Gorosei si Kuma na maging warlord at maging isang mindless cyborg. At kung hindi nga raw ito papayag, eh aarestuhin ito kasama ang batang si Bonnie. So obviously eh alam na nga natin na talagang ganito yung gagawin ni Saturn, pero talagang nakakalungkot dahil sa hindi naman dapat sana naging cyborg si Kuma. Ang sabi ni Vegapunk eh kailangan nga lang daw ni Kumang mag-donate ng dugo para makagawa ng mga clone, at yun na nga yung mga pasipista. Talagang napakalupit nga ng tadhana para kay Kuma dahil sa talagang hindi nga siya tantanan ng world government. At syempre wala na ang choice pa si Kuma kundi ang pumayag sa kagustuhan ni Saturn para mailigtas si Bonnie. Nangako si Kuma kay Ginny na papalakihin niya ng maayos ang anak nito. At sinabi rin mismo ni Kuma na kahit sa demonyo eh makikipag-deal siya, magamot lamang ang sakit na yan ni Bonnie. So talagang tumagal nga raw ang naging surgery sa dalawa. Ginawa nga raw ito dyan sa Egghead Island under sa surveillance ni Kizaru. So na-explain nito kung bakit nasabi ni Kizaru na isa nga lang talagang bata si Bonnie. At hindi na nga rin tayo mabibigla na siya yung admiral na pinabantay dahil sa talagang sumusunod nga lang siya sa kung ano yung inuutos sa kanya. Matapos nga raw ang surgery, eh bumalik nga raw si Bonnie sa Sorbet Kingdom, habang si Kuma naman daw eh naging isa ng Shichibukai. Isinilang na nga siyang isang slave. Ngayon naging isang mindless cyborg siya na sunod-sunuran sa utos ng world government. At alam natin na babalik lang din siya sa pagiging slave niya sa Marijoa. Ipinakita nga rin daw yung reaksyon ng ibang mga Shichibukai sa naging appointment ni Kuma. Siguro eh talagang biglang-bigla nga sila dahil sa alam natin yung mga napakasasamang balita na isang araw itong Tyrant King na nagmula sa Sorbet Kingdom. At I wonder lang kung sino ba ang pinalitan ni Kuma sa pwesto dahil isa na nga siya sa mga original warlords na nakilala natin. Kahit na nga isa ng mindless cyborg si Kuma, eh sa last part nga ng chapter eh nagawa pa nga raw nitong magpadala ng pasasalamat na sulat para kay Bonnie.
At yung title nga raw ng chapter na to eh related sa sulat na yon. Unfortunately, eh hindi pa nga natin nalaman dito sa spoiler. So alam natin na kahit papaano eh meron ngang natirang consciousness kay Kuma. Kaya niya siguro nagawa pang makasulat kay Bonnie. At napaka-obvious nga nun dahil sa nakita natin kung paano niyang tinulungan ng mga Straw Hat sa Sabaody. At speaking of Straw Hat, especially si Luffy, sa pinakahuling panel eh ipinakita nga raw ang pagdating ni Kuma sa Foosha Village sa hometown ni Luffy. So hindi pa nga malinaw dito kung kailan ba nangyari ito, pero maaaring right after ma-appoint ni Kuma bilang isang Shichibukai. At kung ganun eh maaaring nasa edad fifteen nga nung time na yun si Luffy. Ang pinakaposibleng rason kung bakit siya pumunta ng Foosha Village eh maaaring para makita si Monkey D. Dragon. Pero alam nga natin na wala naman doon si Dragon, kaya most likely eh maaaring na-meet niya nga nung time na yun si Luffy. Hindi pa nga natin talaga masiguro kung ano ba ang pakay ni Kuma sa Foosha Village. Kung sakaling may idea nga kayo, eh i-comment nyo na lamang dyan sa baba. At hindi nga rin malinaw kung kasama ba yan sa flashback o yan na nga ba yung present na location ni Kuma. Hindi nagme-make sense sa present kung sakaling pupunta siya ng Foosha Village dahil sa nakita natin na tumakas nga siya ng Marijoa at ang most likely nga na pupuntahan niya eh walang iba kundi ang Egghead Island. Kaya maaaring parte pa nga rin ito ng flashback niya. Anyway, eto na nga yung kabuuan ng spoiler video natin. Hindi nga ganun kahip ang chapter na to gaya ng inaasahan natin. Pero ang sabi nga ng leaker, ang plano raw ni Oda eh sa chapter one thousand one hundred darating yung something huge, which is napakagandang balita mga tol dahil sa wala nga raw tayong break next week. So isang linggo lang yung hihintayin natin para sa kasunod na chapter, kaya talagang kaabang-abang nga ito. So ayun, kung nagustuhan nyo ang video natin, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!